Yan oh. Ayan mga bro, so dumating na yung order natin ng mga kailangan natin sa solar setup. So marami tayong tirang mga battery dyan. Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Daming battery niyan mga bro. So gagamit tayo ng MPPT na 60 watts, relay, LVD. Ayan, tapos 300 watts na inverter. Pero dadagdagan natin yan, 3,000 pala. Gagamit tayo ng mga 6,000 o 4,000. Pero hindi naman yan mga bro, hindi mo kayang ubusin yung watts na ganyan. Kasi ano lang yaman, halos kalahati ang ano niya dyan. Oh. DC 12 volts to AC. Tapos gamit tayo ng ATS o automatic transfer switch. Tapos mga mini relay kailangan natin. Yan, sa mga nagtatanong pala, available po yan sa ating TikTok shop. Lahat ng in-order natin, lahat ng ito natin, mga itong mga gagamitin natin ay available po yan sa ating TikTok. TikTok shop. Pwede nyo